Uh, for today's video, pupunta ako ngayon kay Honda at bibili ako ng air filter ng T M X one two five natin tsaka clutch cable. Uh, tingnan natin kung magkano na ngayon yung air filter tsaka clutch cable kasi kailangan ng palitan yung ano ng motor ko. So, balikan ko kayo mamaya. Alright, see you. So, ayan guys, bit-bit ko na. Ayan o. So, ito na guys. Kabili na tayo. Ito na yung air filter guys. Ito na yung clutch cable. Buti na lang may stock sila. Madali tayo. Alright. So ayun mga kasabot, ito yung code ng ating air filter. Ayan. So kapag order kayo sa ano, yan ang code niya. Tapos ganyan yung kulay niya guys, oh. Matingkad. Kasi pag luma na yung ano, nag, ano yan, nag-fade tas nawawala na, mayroon niyang parang oil sa loob, oily siya. So katagalan na, na yan, nag-fade, kukulay ano na siya. Hindi na siya uh, ganito katingkad na ano, ku, uh, kulay parang pink na, na paitim-itim na. So ito naman yung code ng clutch cable. Ayan. Kung bibili kayo ng clutch cable, ayan yung code guys. Diba? So papalitan ko na yung ano na yung clutch cable ko yan, bago para smooth. So ano ba ang senyales nito kapag kapalitin na yung ganito nyo? Ito matagal naman to bago mapalitan guys eh. Hindi naman kailangan taon-taon o ano nagpapalit kayo nito. Ito guys, kapag kayang motor nyo, ang basic lang naman na senyales nito guys, kapag kayang motor nyo ay tumatakaw na sa gas. Ayan. Mapapansin nyo maganda naman yung tono ng karburador, pero tumatakaw sa gas. Ibig sabihin, kailangan nyo tingnan yung air filter ninyo kung palitin na. So ito guys, hindi ito washable. Hindi yan hinugasan, talagang replaceable yung mga ganito na pan T M X one two five. So yung iba, ginagawa nila, eh, nililinisan lang nila yon. Nasa sa kanila naman yun kasi motor naman nila yan. Option, option naman nila yon. Pero sa standard talagang ano to, replaceable to guys. Kailangan pagka ano, uh, madumi na to, palitan na talaga. Hindi na kailangan hugas-hugasan pa. Magtataka kayo, okay naman yung carb nyo, hindi nyo naman ginagalaw pero lumalakas sa gas. Ito yun, check nyo to. So tapos yung box nito, nililinisan guys. Kailangan nyo linisan bago nyo to ikabit. Madali lang naman to ikabit, plug and play lang yan. May video na ako niyan, paano magkabit na ito. Hanapin nyo na lang dun sa ating ano, dyan sa mga video natin. So ito naman guys, importante rin to. Itong clutch cable na kailangan nyo palitan o kailangan nyo lagyan ng, kung wala kayong pambili, kailangan nyo langisan to. Ayan. Kasi yan guys, kinakalawang yan. Katagalan. Tapos mamamalayan nyo, may putol na yung ano. Kapag may putol na yung, yung cord nito sa loob, mga dalawang piraso, mahirap na, hindi na bumabalik ang problema. Pagka yung clutch cable nyo ay may damage sa loob, hindi nyo mamamalayan yung clutch lining ninyo, nakatukod pala. So katagalan, uh, mabilis siyang mapupudpud. So malaking problema pagka hindi nyo na-check yung play ng clutch nyo. So kung may pambili kayo ng bago, pwede naman kayong bumili. Kung wala, pwede naman langisan yan. Nalalangisan naman yan. Bilang kayo nung karayom na ano dito, syringe. Asalpak nyo lang yan dito. Papadaanin nyo yung langis. Sa akin kasi hindi na pwede kasi may tama na yung ano ng cable. Para nakabaluktot na gano'n, no? Kaya mahirap siyang bumalik. Kaya ang ano, papalitan ko na talaga. So ito guys, nagkakahalaga to ng uh, four hundred thirty-five. four hundred thirty-five. Yan, ganyan lang. Pag genuine talaga guys, medyo pricey. Tapos ito naman guys, liit-liit na ito. <laughs> Nagkakahalaga to ng four thirty. Yan. So eight hundred plus yan, dalawa, dalawa pa lang na yan. Pero matagal naman yung bago mapalitan. Solid naman yung pagkakagamit natin. So yun lang mga kasabwat. Yun lang ang i-share natin ngayong araw. Bukas kabit ko na to. Hindi ko na makakabit ngayon, gabi na eh. Alright.